Ayaw na ba gumana ng motor mo kapag ipinustart mo kasi sira na yung kanyang handbrake switch? Dito mga kabutingting, may ituturo ko sa inyo kung paano natin nire-repair yung ating mga handbrake switch. Especially sa mga scooter na motor, pero yung model natin ngayon is XTG. So XTG 125 yung gagawin nating model, pero pwede nyo itong i-apply sa mga Mio. Kadalasan kasi ang Mio at saka XTG magkatulad lang sila ng handbrake switch. O, ganito lang gagawin natin. Hindi ko na napakita kung paano ko yan tinanggal. Madali lang naman yung tanggalin. Sinusungkit-sungkit lang natin yung lock niyan. Pagkatapos ialis natin yung kanyang rubber capping, yung guma. Makikita natin yung kanyang lock. So madali lang siyang tanggalin. Sa ilalim pa niyan may spring at saka dalawang contact point at saka itong isang contact point na dapat nating linisin. Yan po, nililinis natin yan sa pamamagitan ng liha. Lilihain muna natin. Kailangan muna natin siyang pakinisin. Kukunin natin yung mga dumi dahil sa mga tubig na nakaimbak dyan. Kasi prone kasi yan mabasa. So maraming tubig na nakaimbak. So madali siyang kakapitan ng dumi. Oh. Yan, so liha lang pala ang gagamitin natin sa paglilinis dyan. Madali lang siya naman nating i-perform. Kahit kayong mga may-ari ng motor, kaya nyo itong i-perform. Sundan nyo lang yung ginagawa natin. Napakasimple pero effective na paraan itong ginagawa natin. Yan, kailangan mo lang yan linisin ng husto. Tapos malibel, makuha mo yung medyo kunting metal shaving niya kasi magkakaroon kasi niya ng metal shaving. Sa medyo kung lumuluma na siya, magkakaroon talaga yan ng metal shaving. So pangalawa pala nating ilinis itong yung dalawang contact point. Kasi ay yung contact point pala niyan mga kabutingting is puro tanso yan. Yung dalawang contact point naman niya, kung makikita natin dyan, medyo madumi na rin siya. So kailangan rin natin yang linisin gamit ng liha or gamit ng kayo ng anong matutulis na bagay, kaya ng slide cutter, maaari niyang linisin. Gagamit na kayo ng slide cutter. Pero huwag niyong kalimutan kapag naglagay kayo dyan, may spring dyan sa ilalim. Ang trabaho po ng spring dyan para bumabalik yung ating switch kapag ipinupush-push natin. Kasi ang trabaho niyan, itinutulak natin para magkakaroon siya ng contact. Bago pala natin ibalik yung ating housing ng ating handbrake switch, kailangan muna natin siyang i-test. Ganyan. Kapag nakita natin na gumagana na siya kapag itinutulak natin yung kanyang button, goods na yan. So ganito lang pala kadali mag-repair ng handbrake switch ng ating mga motor. Lalong-lalo na sa mga scooter, sa mga Mio.
Mio Yamaha kasi kinakailangan gagamit tayo ng handbrake switch bago natin ma-push start yung ating motor. So ganito lang siya kasimple, ganito kadali. Maaari nyong sundan yung ating video. Ulit-ulitin nyo lang para maintindihan nyo talaga, makuha nyo yung ginagawa natin. Hindi nyo na kailangan pumunta sa inyong mga mekaniko. Maaari na kayong mag-DIY lang o kapag ginusto nyo. Shout out pala sa ating mga followers, bagong subscriber dyan, sa nagsusubscribe sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po ang inyong pag-subscribe sa akin para masuportahan yung ating munting channel. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.